Good morning po mga paps and moms. Ngayon po ay gagawa tayo ng macaroni spaghetti in Hawaiian flavor. Let's do it!
Let's do it.
Yan po mga paps and moms, nagpainit na po tayo ng ating mantika sa kawali. And kasama na naman po natin ang ating kusinerong Kusinerong ah, Mag-isa po muna tayo ng ating garlic.
Baka na meron. Garlic.
Yan po, garlic.
Garlic.
Hmm, sige. Sunod natin ang ating onion.
Onion. Red onion.
Red onion. Then ang ating corned beef.
Garlic.
Matalsik. Sige na. Ito na. Gisa-gisa lang po tayo mga paps and moms.
Matalsik ka, Daddy.
Hindi na, hindi naman.
Matalsik. Dito na. Pasakit na.
Then ang ating sliced hotdog.
Like that dog.
Haluin mo. Ayan, very good ha.
Maglagay ko ng
Mamaya na, mamaya na.
sugar.
Ang ating
Ketchup.
tomato sauce.
Ketchup yan. Yeah. Pwede mo.
Then ang ating tomato sauce na may halong ketchup.
Ketchup. Ito.
Mix mo. Halo-halo ka lang. Then maghalo rin tayo ng water.
Maglagay tayo water.
Halo-halo. Yan ang ating liver spread.
Yung
Halo-halo.
Lagay butter. Mm. Lagay tayo ng soup.
Then, salt,
Pepper.
ating pepper,
Pepper. Tapos pagka mamaya, lagay seasoning.
seasoning,
Yan.
then brown sugar.
Sugar.
Halo-halo lang.
Maglagay tayo ng butter.
Wala nang butter. Hintayin lang natin siya kumulo mga paps and moms. Then, tikman natin kung okay na sa ating panlasa.
Sarap na. Sarap na.
Hmm, sige na. Tama na yan, tama na.
Masarap po ang ating luto natin. Okay na po.
Yan, habang hinihintay natin kumulo, maglagay na tayo ng ating
Well, cheese.
quick melt cheese.
Cheese. Yan.
Hmm, simutin mo, simutin mo. Ganun, tanggalin mo. Tanggalin mo.
Sarap, sarap, sarap. Ako na.
Teka lang. And after nito, maya-maya, ilagay na natin ang ating pineapple tidbits. Sama natin yung syrup na syrup kasi andun yung lasa ng pineapple, yung tamis.
Lagay tayo ng pineapple.
Yun ang nagpapasarap.
Yan.
Sarap na mga paps and moms.
Mm. Oy, mamaya pa yan.
Mamaya pa nga yan.
You drink ako. Real cheese.
Lagyan pa natin ng ating cheese para mas cheesy.
Sarap na lang.
Sarap na ba yung niluluto mo? Masarap ba yan?
Ah, ah.
Sobrang masarap niya.
Yan.
Mamaya mo naluluto mo yan.
Then, ihalo na po natin ang ating pineapple tidbits.
Pineapple.
Isama natin yung syrup niya. Andito po yung lasa eh.
Drink. Drink. Drink.
Yan po ang ating macaroni spaghetti Hawaiian.
Macaroni. Wow.
Ayan, sarap na yan, no? Tikman-tikman nyo din mga paps and moms kung okay na sa inyo panlasa, ha? Depende kasi sa inyo sa depende kasi sa panlasa nyo yan eh. Ito kasing gawa ko, Filipino style eh. May, may asim, may tamis, may alat. Yan ang panlasang Pinoy eh. Yung gustong-gusto ng Pinoy. Malasa.
Maglagay tayo cheese.
Halo-halo lang. Mapaso ah. Then, ihalo na po natin ang ating macaroni.
Macaroni.
Sige, ano yun? Ayan, sige, dahan-dahan. Dahan-dahan, tatalsik ha. Dahan-dahan. Ito pa.
Okay.
Haluin mo.
Macaroni.
Ito po ang ating Hawaiian macaroni spaghetti.
Wow!
Ito po ang almusal namin ngayon dahil ang ating kusinerong pakialamero, anong oras na siya nagising? Mag-aalas nuwebe na.
Butter.
Gising mayaman to eh.
Ang na.
Tikman muna natin para ganyan. Tikman muna natin mga paps and moms. Okay na po mga paps and moms. Masarap na po siya. Lutuin pa natin siya ng konti para lumapot. Gusto ko kasi yung sauce kumapit sa lasa ng ating macaroni.
Macaroni.
Saka yung, yung natitira sa kawali, yung mga dumidikit-dikit, yan ang masarap. Andyan yung lasa eh. Kaya kailangan, paghango natin, simutin natin yan.
Butter.
Two.
Yan po mga paps and moms, pwede na natin yung hanguin.
Hindi na haluin.
Ito na po ang ating Hawaiian macaroni spaghetti. Let's eat na, Yop!
Let's eat.
Let's eat!
Let's eat.